Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naramdaman ng maraming fans ang lungkot nang malaman na wala si Liza Soberano sa premiere night ng pelikulang I Am Not Big Bird na pinagbibidahan ng kanyang jowang si Enrique Gil. Una nang ipinaalam ng aktor na may event na sasalihan si Liza sa nasabing gabi, ngunit umaasa pa rin siya na makakarating ang aktres. Gayunpaman, hindi napansin si Liza sa okasyon, at sa isang Facebook post ng A B S C B N, walang nakitang umupo sa mga inilaang upuan para sa kanya. Dahil dito, ilan sa mga netizen ang nagsabing tila totoo ang sinabi noon ni Ogie Diaz na tinagurian ngayon bilang patron ng mga hiwalayan. Naalala pa ng ilan ang pahayag ni Ogie noong nakaraang taon na nagbigay daan sa balitang hiwalay na ang on-screen at off-screen couple.
Right. How does it feel that she didn't make it?
I know, I know. It's fine, it's fine. I'm gonna have another screening with her pagbalik niya.
Okay.
So I know she's really busy.
All right.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.